Takot ako, ma'am. Nandito lang ako, lakad na lakad sa loob ng bahay ko. Parang brag, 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 ganun.
Masira pa yung palay namin. Paano na kami kako? <laughs>
Sa mga ganitong panahon, tinutupad ng Operation Blessing ang misyon nitong maghatid ng tulong at pag-asa.
Thank you, Lord. Binigyan mo kami ng tao na alam nila ng hirap namin dito.
Thank you, Operation Blessing.
Let's help save thousands more like Nanay Clarita. Marami pa rin ang apektado ng kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa at nangangailangan ng ating tulong. Partner with us. Please visit c b n asia dot com slash give or save the bank account details on your screen. Every contribution, no matter the size, helps us reach and support more people in need. God bless you and please stay safe.